Coach Frankie!
Coach Frankie!
Coach Frankie!
Coach Frankie!
Teta!
Coach Frankie!
Kikoy!
Coach! Teta! Coach! Coach! Kuya Rizon! Kuya! Kuya! Tita Lani, lang po. Lola!
Teta, galit ka pa ba sa akin? Mapatawad mo sana ako sa mga nagawa ko sa'yo. Kaya ko lang naman nagawa yun dahil gusto kong maging masaya ka.
Alam ko naman po yun, Lola eh. Kaya naisip ko, naging nanay ko na kayo. Kaya mula ngayon, hindi niyo lang ako apo. Naging anak niyo na ako. I love you po, Lola.
Love you, Teta. Um, Lola Esther, sorry nga po pala.
Ako din, Sherwin. Pagpasensyahan mo na ako sa mga nasabi ko sa'yo, ha?
Okay. <laughs> So, tama na yung drama. Kasi masakit na rin ulit ang tiyan ko. Baka pwedeng umuwi na tayo, ha?
Uuwi na tayo? Di ba nag-game pa?
Oh.
Teka lang, pupunta pa rin kayo sa game kahit na ang dami nang nangyari sa inyo?
Opo naman, kaya namin ipanalo ang laban.
Concerned daw sa kalagayan nyo kaysa dyan sa game na yan.
Pero coach, kaya po talaga namin ipanalo ang laban. Handang-handa na kami. Tsaka ang dami po kaya namin natutunan dito sa gubat.
Tama! Kaya mga bata, simula ngayon, kung gusto nyong matuto, maglalayas kayo! <laughs> Ay, naku.
Ano ka ba? Ay nako, basta ganito ha. Pag may problema, kailangan solusyonan, ha? At saka pinag-uusapan. Huwag lalayasan. Naintindihan niyo ba?
Opo, Lola!
<laughs> O, sige na, magyakapan pa kayo anang hindi tayo umabot sa game nyo. Tara na!
Tayo na!
Dito na!
Dito, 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 dito!
Okay,
Bilis! Bilisan nyo!